Hala guys, hindi ko alam ano yung may sumabog dito. Bigla lang talaga, ang lakas ng sabog. Pati yung mga kurtina ko dito at saka yung ano dito, nag, nag ano siya. Grabe, kapag labas kaagad ako kasi akala ko kung ano. Akala ko yung, yung transformer lang dyan sa amin sa labas, pero hindi. Hala, Diyos ko po. Grabe, ang lakas talaga ng pagsabog. Saan kaya yun? Diyos ko, as in talaga. Nag, nag, ano, nag-impact dito sa loob ng bahay yung pagsabog. Tapos yun, lumabas na ako. Hindi ko alam kung ano yun. Diyos ko, nakakatakot. Yung kakaiba yung maramdaman mo na, Diyos ko, parang kapanginiglaman na hindi mo maintindihan ang ma-feel mo nung pag, yung pagsabog niya talaga. Hindi ko alam kung ano yun. Labasan na lahat na, pati mga kapitbahay ko lumabas talaga. Nag, nagtanungan kami kung ano, ano yung sumabog na yun. Kasi as in talaga ang pagsabog na yun, parang hindi ko alam, wasak kung pag yung tatamaan nun, wasak na wasak talaga. Hindi ko alam kung ano yun. Diyos ko, hindi ko alam ano talaga yun. Hindi ko alam talaga kung ano yun. Nanginginig ako. Saan kaya yun banda? Ano kaya yung sumabog na yun? Keep safe guys, kung ano man yun. Diyos ko po, palayo lang talaga. Diyos ko, Lord. Diyos ko, Diyos ko po. Talaga, Lord. Eh, huwag niyo naman kaming pabayaan dito. Diyos ko. Alam niyo ba yung feel ko na, yung pinagpawisan talaga ako na hindi ko maintindihan kung ano yun. Diyos ko po.